Tuwing bumubuhos ang malakas na ulan, hindi na bago para kay Nanay Estrelita ang baha sa loob ng kanilang bahay sa Lower Rock Quarry.
Palagi, ikatlong beses na ito. Kaapat na.
Bukod sa masira ang mga gamit, ang kanya pang ikinatatakot, matamaan ng leptospirosis. Kaya't naglalagay ng sementong harang sa pinto na maaaring makatulong para maiwasan ang pagpasok ng tubig baha sa kanilang bahay. Paliwanag ng mga eksperto, ang leptospirosis ay isang bacterial infection na karaniwang nakukuha sa kontaminadong tubig baha, kagaya lamang ng tubig na may ihi ng daga. Nakukuha naman ito ng tao kapag napunta ang tubig sa bibig, ilong, mata at sugat.
Ah, ang leptospirosis kasi, ang initial na simptomas ng mga yan is yung typical na parang trangkaso lang, ah, lagnat, sakit ng katawan, sakit ng ulo, panghihina. Ah, yun po yung mga posibleng simptomas ng leptospirosis. Pero kung nagtagal po, pwede pong maapektuhan po yung ah, um, panloob na parte ng katawan katulad ng ah, liver natin, yung atay. So usually, ang nakikita nating simptomas kung naapektuhan na yung atay is yung paninilaw. Yun ang, yun ang most common na nakikita natin sa mga pasyente with the leptospirosis.
Kapag nakaranas daw ng mga sintomas na ito, agad nang pumunta sa mga pinakamalapit na health center or ospital.
Kung may history po sila ng exposure sa baha, mas maganda pong pumunta sila doon para ma-assess po sila. So, uh, after assessment, titignan po natin kung talagang kailangan nila ng uh, prophylaxis. Ibig sabihin po, may binibigay po tayong gamot to immediately protect those na na-expose po.
Mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon, nakapagtala ng labing limang suspected cases ng leptospirosis sa Baguio City.
Cases, ibig sabihin nag-fit sila sa case definition for leptospirosis. So yung mga simptomas, nakitahan po sila kung saan sila nagpa-check up. So for twenty twenty-five, we have fifteen suspect cases. Compared with the same period last year na January to July, January one to July twenty-eight, twenty twenty-four, we have thirteen cases.
Patuloy naman ang panawagan ng Health Service Office sa mga residente na iwasan ang paglusong sa baha at magsuot ng protective gears kung hindi maiwasan ang exposure. Vincent Bacani, R N G News.